Welcome to Kabsat La Union, ang pinakasikat dito sa La Union na restaurant dahil masarap daw dito. So, nag-waiting kami dahil puno, wala siyang reservation. So, kailangan pila-pila siya bago tayo makapasok. So, dahil hindi tayo makapasok, so pictorial muna. Yan, mga kasama namin. Kasama sa office, o char. Kala mo kasama sa office, ano? Diba? Tapos may mga people sa likod. Tapos niyan ay nakapasok na kami. So hagdan muna ipapakita natin. Dahil marami kami, so kailangan ng malaking lamesa. Kailangan pagdudugtungin. Pero yung ano nila dito restaurant, napaka-presko, walang aircon aircon kasi ang tapat niyan is dagat. Ayan o, makikita nyo. Tapos madilim yung ano nila kasi siguro sa ano nila, sa kulay ng pintura dahil itim. Pero ang ganda. Ayan, kasama ko din yan. Mga angel ng opisina. So kami angel-angelan lang. <laughs> Tingnan mo yung mga itsura. <laughs> Walang kaanik-anik. <laughs> It's a very simple, uh, di ba? Char. Simple. Simple woman is the best. Simple woman is a, uh, tawag doon. <laughs> Simple woman is a marites. <laughs> Yung marites kami. <laughs> Hayaan nyo na lang. Parang ngayon lang kami nagkita. Pero actually, iisa lang naman ang tinutulugan namin, di ba? <laughs> Ayan. Inaayos na nila yung lamesa dahil ang dami namin eh. Kailangan malaking lamesa. So after ilang minuto, ayan, at nakaupo na ang lahat. Nag, uh, nag-anuhan na. Pwesto-pwesto na. So yan yung harapan namin. Dahil meron daw dyang uh, surprise. So kailangan natin dyan umupo. Pwesto-pwesto, naghihintay ng order. Ayan, mga ano pa, luya-luya pa yan dahil wala pang kain. Kaya medyo mahina-hina pa. Walang kondisyon. Yan ang mga kasama namin. O, yan na yung food. Pictorial, pictorial na naman. O, yan yung sinigang. Ang sarap kaya ng ano, ang sarap ng ulam nila. Tapos ang mumura pa. Kasi nga naman malapit nga lang naman sa dagat. Grabe, ang sarap ng ulam nila. Kahit simpleng ulam pero grabe ang sarap. Oy, ayan kasama namin. Ang dami namin, oh.
Ayan na, at may fireworks nga, fireworks display. Yan yung ano niyan, sa harapan niyan, dagat na yan eh. Ah, lalakad ka lang ng ilang, ah, ilang ano, ayan, hakba, ayun oh, dagat na siya. So may pa-free, ano sila, pa-free fireworks. Di ba maliwalas yung restaurant dito oh. Kaya pala pinag, pina, ano siya, pinagpilahan. Dahil ang ganda nga naman. Ang ganda talaga niya, grabe. Nakakatuwa siya. Hindi siya nakaka-bored dito sa La Union dahil ang dami mong mapuntahang magagandang lugar, magagandang, lalo na sa dagat. Grabe, ang ganda, ang linis. Hindi gaya sa atin sa Maynila. <laughs> Charot. Ayan na, magkakainan na. Dahil mga gutom na gutom na talaga. So, pagkatapos nagkainan, hindi na ako nagbibideo, no? So, ayan na, wala na. Wala nang laman yung plato. Ayan. Pangiti-ngiti na dahil busog na. Yun sa likod naman, dyan yung boss ko. Ayan, yung amo ko, anak ng amo ko. So, sa likod sila dahil nahuli sila eh. So, likod sila. Wala na kasing space dyan. Dahil nahuli sila, hintayin namin sila dahil sila naman ang magbayad. <laughs> Alangan naman kami, di ba? O, di ba? Busog na yarn. So, pagkatapos namin, dito na kami sa labas. Labas na at naka, ano na, lakad-lakad na. Ayan yung amo ko. Ayan, amo ko yan. Anak niya. O, di ba? Picture-picture daw kami. O. Tapos na kami mag-picture kanina pa. Dahil tapos na kami kumain, ayan, lalakarin namin yung uh, Float Jam. Yun daw yung mga uh, pinakasikat na bar dito sa La Union na dinadayo din ng taga Maynila. So, lalakarin lang namin. Uy, di ba grabe ang saya dito. Tapos parang pag naglalakad ka, hindi nakakatakot kasi maraming tao. Tapos parang uh, parang hindi nakakatakot yung mga tao ba? Parang ang ano nila, mga mababait. Iwan ko lang, pero naano ko lang, napansin ko lang talaga na mga ma-friendly sila. Ayan, nilalakad lang namin papunta doon sa bar na sinasabi. Oh, tingnan, nakapag makipag-bar-bar pa. <laughs> Ayan yung amo ko. Amo ko, anak ng amo ko. O, siya may salarin yan. O, pila daw kami dyan sa bar. O, tingnan nyo nga naman, o, papasok ka nga lang ng bar, pipila ka pa. O, di ba? O, o, saan kami niyan? O, tingnan mo, manginginom talaga, o. Yan, kasama ko yan. O, tingnan mo nga, manginginom talaga kasi kahit pila, o, pila pa rin. O, yan mga kasama namin, ilan kami niyan, twenty, mahigit kami dyan. Pinakahuli kami, pumila.
Para kaming ano, para kaming, <laughs> alam nyo yun, yung nasa tabing kalsada na may hinihintay. <laughs> Pero ang saya, ang saya, oh, di ba? Dami namin. Kasi nga ma-experience namin yung sinasabi nilang ano, ah, pinakasikat daw dito na bar. Tinatawag nilang Float Jam, I think. Parang Float Jam. Basta, tingnan nyo na lang mamaya. Kasi hindi ko na maalala dahil i-voice over ko na lang siya dahil may music nga. Ayan, yan yung ano niya. Uh, tawag doon. Yan, sikat daw yan talaga dito na bar. Yan daw yung mga dinadayo dito ng mga artista. So, ayan, nakapasok na rin sa wakas. Nakapasok na kami. Excited kami kung anong meron sa loob. Ayan ang ano namin, kung anong meron talaga. Ayan, float, float, ja, float. Ay, ano ba yun? Paano ba yun sabihin? Kayo na bahala dun. Kayo na bahala magbasa. So, pagpasok mo dyan sa entrance, dyan sa gilid, ang una mong masimot dyan is C R. <laughs> Nakakatawa dahil C R ang una mong ma- makikita. Tapos, uh, naghalo-halo na yung mga amoy dyan, be. Ganun pala yung mga bar. Naghalo-halo na, may amoy alak, amoy suka, amoy ihi, ano ba? Tapos, pagpasok mo sa loob, talagang, ah, parang ano ko, ay, ganun pala yun. Yung mga ganyang bar-bar. Ayan na, oh. Kala no, sumayaw siya ng boom boom, boom boom, oh. <laughs> Oh, tingnan mo, ang daming tao. Diyos ko, saan ka pupwesto niya? Napakaraming tao, oh. Kanya-kanyang pwesto. Kailangan pala mayroon kang ano, meron kang uh, sapin kasi wala pala siyang lamisa-lamisa. Kanya-kanya kayong ano dyan, tatayo or anong gagawin nyo dyan. Sabi ko, ay, ganito pala ang ano, ganito pala ang bar dito. Pero sa unang pinuntahan namin bar, maganda kasi nakakaupo kami. So kaso nga lang, sa daming tao nga naman, sa daming pumupunta ka dahil dinadayo talaga tong bar na to. Ayan, Diyos ko, paano ka sasayaw dyan? Paano kang nalasing ka dyan? Idi makakahipo ka ng ano-ano dyan. <laughs> Diyos ko, uy, ang daming gwapo, ang daming mga bagets. Ay, Diyos ko naman. Oh, di ba? Nagmukha tuloy si si Sir Jerry na ano, bodyguard namin. <laughs> Yata eh. <laughs> Oh, mga ano, mga uhaw sa alak. Ayan, kahit masikip. Diyos ko, pang ano lang talaga siya guys, pang mga bagets. Pero actually, hindi kami nagtatagal dyan dahil ano, parang ano, kumbaga sa probinsya, dis- diskuhan. Tapos yung mga ano mo, mga lasing na yung mga katabi mo, yung mamaya mahipo pa yung bulkan natin. Ay nako, patay tayo dyan. <laughs> Buti sana kung hipo, yung jowa mo, eh, hindi mo jowa.
Ah, so umaga na. So wala na tayong ano noon, wala na tayong video nung last nating part doon nang umuwi tayo. So pagka umaga, pumunta kami dito sa, sa dagat dahil magpahangin at maligo ng maaga para fresh tayo pauwi ng Maynila. Ayan, dito kami sa umaga. Yung mga kasama namin, tulog pa sila. So kami maligo muna bago tayo uwi ng Maynila dahil mamimiss natin dito yung dagat. Mamiss natin ang dagat. So, lublob muna tayo ng ilang oras, ilang minuto. So, ayan, dahil maaga rin sila gumising, yung dalawang mag-asawa. So, sinundo kami dahil mag-breakfast daw kami at sama na kami mag-breakfast. Ayan, sasama kami mag-breakfast dahil kami lang naman nakikita niyang nagising ng umaga. So, kami lang ang isama niya, di ba? So, daghang salamat sa inyong pag-support sa aking channel, Amping Takanunay. God bless!